Nasa kamay na ng NBI ang mga ebidensyang posibleng magbigay linaw kung shootout o ambush ang naganap sa Atimonan, Quezon. Kabilang sa mga ebidensya, ang mga bala na nakuha mula sa pinangyarihan ng madugong insidente. Nakatutok si Ian Cruz.
Pinangunahan ng PNP Crime Lab ang pagbigay ng mga ebidensya sa NBI. Kasama sa mga na-turnover ay ang 200 piraso ng slugs at basyo ng bala. 102 sa basyong ito ay nagmula raw sa M16 rifle, 36 galing sa kalibre 45, 34 mula sa M14 at 15 naman ay galing sa 9mm. Tinurn over na rin ang 14 na baril na nakuha sa crime scene at sinasabing galing sa mga nasawi. Kabilang isang M16, isang M14, 11 kalibre ng 45 at isang 9mm. Nakakuha rin ng 265 na live ammunition o yung di pa naipuputok na bala mula sa mga narecover na baril sa crime scene. Naisurrender naman sa PNP ang nasa 26 na piraso ng mga baril na ginamit ng mga pulis sa checkpoint sa Atimonan. 6 na M16, 3 ang carbine, 15 ang 9mm at 2 kalibre 45. Ayon kay Sabong, wala pa ang kumpletong ballistic examination report sa isinumite sa NBI.
Ay, yung mga shells and slugs na encode na namin sa IBIS. Ibig sabihin, nasa database na siya.
Bukod sa mga baril, basyo at bala, isinumite na rin ng PNP ang autopsy report sa mga bangkay, pati na ang SOCO report sa crime scene. Kasama na rin ang damit na 11 nasawi, liban sa damit nina Vic Siman at Tirso Lontok Jr. na agad daw kinuha ng mga kaanak. Wala sa mga naisalin sa NBI ang baril ni Superintendent Hansel Marantan, pero hawak na raw ng NBI ang isang bala na nakuha sa katawan ni Marantan.
Kahapon yung slug nakuha na namin sa ospital. Itinurn over na sa amin. At ito ay nasa sa Firearms Investigation Division na namin ngayon.
Pero sir, yung slug na yun, saan nakuha ang parte yan? Sa tuhod ba yun o yung sa dibdib?
Ang alam ko sa tuhod.
Makikipag-ugnayan din daw sa mga abogado ni Marantan ang NBI para makuha ang baril na ginamit nito sa operasyon sa Atimonan. Mula rito sa Calamba, Laguna, Ian Cruz sa Katutok. 24 Oras.